Ano na ano? <laughs> Nasusuka na naman ako. Dapat hindi ganun eh. Wala akong pake. Kaya na ako magko-concentrate. Dapat wala lang pakialam kung meron siya o wala. Di ba? Na ano pati utak ko. Nasusuka tuloy ako. Ano na?
Scenes may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is recommended.
Ang programang ito ay naglalabas ng sensitibong eksena at impormasyon. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Okay. Sige. Hello? Andito naman po tayo sa ating kwentong babae, kwentong migrante. At ngayon pong araw na to, ang ating pamagat ng ating uh, kwento sa araw na ito, ang aking anak. Yan po ang ating kwento ngayong araw na ito at ating pakinggan. May dalawang bata po dito na nagtataka kung bakit wala silang mga magulang. Si Rhea ay walang dalawang kanyang mga magulang ang wala at nagtatrabaho sa ibang bansa. Samantalang si Isa, na isang bata rin, na ang kanyang ina naman ang wala sa piling niya. At siya ay lumaki sa kanyang lola. Samantalang si Rhea ay lumaki sa kanyang yaya. Ating pakinggan ang istorya ng buhay ng dalawang batang naghahanap ng kalinga ng kanilang mga magulang. Mm-hmm.
Narito po ang pamagat. Ang aking mga anak.
Rhea, darating ang nanay mo. Dapat maging maganda ka. Ayusin mo mukha mo. Huwag kang magsibangot. Ipakita mo sa nanay mo na masaya ka sa pagdalaw niya sa iyo.
Bakit pa siya dadalaw? Wala naman ako sakit, Yaya.
Rhea, matagal mong hindi nakita ang nanay mo, di ba? Di, sabik mo na siyang makita.
Oo, Yaya. Sabik na akong matanggap ang mga pasalubong niya.
Bakit ganon si Rhea, Yaya? Hindi man lang ako hinalikan. Hindi ba alam niyang ako ang kanyang mama?
Marami nga po akong ipinakikita sa kanyang pictures niyo, ma'am.
Matapos buksan ng mga regalo, nagtatakbo na patungo doon sa eskwelahan. Bakit? Ano bang sinasabi mo sa anak ko, Yaya?
Ma'am, mga kwento lamang po ang narinig ni Rhea tungkol sa inyo. Baka dahil mura pang isip niya nang iwan ninyo, nahihirapan po siyang maniwalang kayo ang kanyang ina.
Hindi dapat magkaganon. Ibinigay ko ang layaw ni Rhea. Sa exclusive school ko siya pinag-aral. Hindi ba niya alam na galing sa akin ang perang ginagastos mo sa kanya?
Alam niya po, ma'am.
Gusto ko makausap ang aking anak, Yaya. Kailangang makatabi ko siyang matulog habang naririto ako.
Okay, so ayun. Takang-taka ang ina ni Rhea, bakit hindi siya kilala ng kanyang anak? Nag-react talaga ang ina nito at parang sinisisi pa niya ang kanya, ang kanilang yaya. Ating pakinggan.
Hmm.
Rhea?
Hmm.
Anak? Bakit?
Gusto ko sa tabi ni Yaya ko. Yaya!
Rhea?
Yaya!
Rhea, anak? Ako ang iyong ina.
Ayoko sa'yo.
Nagtrabaho ko sa ibang bansa para mapangalagaan kita at mapag-aral. Iniwan kita sa yaya mo para may mag-alaga sa'yo dito.
Ayoko pong matulog dito. Gusto ko katabi ng yaya ko. Yaya!
Isa? Isa, tama na anak. Isa! Inay, ano bang nangyayari sa batang ito? Pahintuin nga ninyo siya.
Oy, Sandy, huwag mo na munang piliting lumapit sa iyo yung anak mo. Matagal ka kasi niyang hindi nakikita. Napakabata pa ng isip ng iyong anak. Isa, tigil na anak ha, tama ng iyak. Ay, hindi ka naman aanhin ng inay mo.
Hindi. Hindi ko siya, inay.
Isa! Isa, anak!
Eh, lumabas ka na muna, Sandy.
Inay!
Hayaan muna nating mahimasmasan ang bata.
Pero anong nangyayari sa anak ko?
Isa!
Parang hindi niya ako kilala. Tinatanggap niya ang lahat ng uwi ko para sa kanya, pero ayaw niya sa akin.
Isa, oh, ang dami kong mga laruan. Pasalubong to sa akin. Uy, tingnan mo. Marami din akong pasalubong. Galing dun sa... Yung sa... In, in, inay ko raw. Inay-inay daw? Ikaw, saan galing ang mga laruan mo? Tsaka yung pera mo? Saan pa? Eh di dun sa nanay-nanayan ko rin. <laughs> Bukas, alam mo, magsashopping kami ng nanay Connie. Alam mo, magpapabili ako ng maraming maraming damit. Tsaka maraming laruan para mapuno ang kwarto ko. Maganda ba yun? Puno ng gamit at laruan yung kwarto? Mm. Ay, pabibili din ako ng maraming laruan at mga gamit.
Ayan. Samantalang si Isa naman ay isa ring uh, bata na mat- matagal ding iniwan ng kanyang ina para magtrabaho abroad. At sa pag-shopping nila, talagang uh, materialistiko ang bata dahil nga sa hindi siya sabik sa kanyang ina, ngunit sabik siya sa mga luho.
Ang dalawang mag, uh, magkaibigan na parehong iniwan o umalis ang mga magulang para magtrabaho abroad. Si Rhea ay lumaki sa kanyang yaya, samantalang si Isa lumaki sa piling ng kanyang lola. So ang dalawang bata ay hindi nila nakilala ang kanilang mga magulang. Ating tunghayan pa ang mga kasunod na ito. Masamang masama rin ang loob ng kanilang mga magulang. E ganun din ang mga bata, masasama din ang loob sa kanilang mga magulang dahil nga sabi na nga nila, iniwan sila mula sa pagkabata. Sundan pa rin natin ang kwentong babae, kwentong migrante.
Natatakot ako kay Isa. Sa tagal ng panahon natin sa ibang bansa. Baka hindi na tayo kilalang magulang ng batang yan. Anong gagawin natin?
Ewan ko nga ba, Seni. Paano nga? Mm. De, kung gusto mo, maiwan ka na lamang.
Ha?
Dito ka na lang at ako na lang magtatrabaho sa abroad.
Ano?
Oo, ano?
Sisirain mo ang plano natin makaipon? Pakabili ng lupa't bahay?
Paano?
At palakihin ang ating anak sa isang disenteng kapaligiran?
Paano nga? Pero, Seni, alam mo, ngayon pa lamang eh, ayaw na tayong halos lapitan ni Isa. Aba, tingnan mo lang, sa inay mo na lamang gustong yumakap. Nakita mo, parang nag-iinit ang katawan kapag katabi natin sa kama. Oh,
Kung ganon,
ano?
hintayin na lamang natin magkaisip si Isa. Maiintindihan din niya ang lahat. Nick, hindi ko alam kung paano ko haharapin ang batang ito. Napakahirap niyang kausapin.
Ito, ito po ang gusto ko, Inay Connie. Bili mo ako ng mga ito, ha?
Pero Rhea, marami ka pang ganyang laruan. O di iba na lang.
Ay, ayoko. Pag hindi mo ako binili niyan, iiyak ako dito. Sige, sisigaw ako dito.
Ay, teka, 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 anak. Oo na, oo na, tigil na. Huwag kang sumigaw dito, ha? Nakakahiya.
Sorry po, ma'am, pero hindi naman ganyan si Rhea eh. Nagmamaktol lamang siya mula nang dumating kayo.
Yaya, kung madadala ko lamang si Rhea sa trabaho ko, ginawa ko na sana. Hindi inang pagkakilala sa akin ni Rhea. Ang kutob ko, akala niya tagagastos lamang niya. Ako para sa kanya.
Dahil pinaluho ninyo si Rhea, ma'am. Sa loob ng ilang taon, hindi niya kayo nakikita. Huwag, huwag niyo akong sisihin, ma'am. Binigyan ko lamang ng dapat na pangangalaga ang anak niyo ayon sa bilin niyo.
Anong gagawin ko, Yaya?
Kailangang makapiling niyo si Rhea ng matagal-tagal. Ipakita niyo sa kanyang damdamin niyo, yung pagmamahal niyo, yung init ng katawan niyo.
Yaya, mamamatay kami ng gutom kung iiwanan ko ang trabaho ko sa abroad. Ngayon pang naumentuhan ako at nabago ang kontrata ko.
Yaya, antok na po ako eh. Kwento mo na muna ako.
Ah, gusto mo, ako nang magkukwento sa'yo, anak?
Huwag niyo po akong tatawagin, anak. Si Yaya lang ang gusto kong magkwento. Halika na, Yaya. Naantok na ako eh.
Eh, ma'am, magpahinga na po kayo. Patutulugin ko na po si Rhea.
Salamat, Yaya. Good night. Para kay Rhea.
Opo, ma'am.
Oh, bakit ganito? Ayokong mangyari ito. Alam po ninyo na dahil sa pagmamahal ko sa aking anak, kaya ako napalayo sa kanya. Tulungan niyo ako, Panginoon. Huwag po ninyong pabayaang malayo ng husto si Rhea sa akin. Siya ang buhay ko. Ang dahilan ng mga pagpapakasakit ko.
Eh, pero Isa, anak, iniwan ka ng magulang mo para maghanap buhay sa ibang bansa. Dahil wala silang mapagkakakitaan dito sa atin. Eh, kaya nga ikaw lamang ang kanilang inianak para masunod ang gusto mo. At upang ang lahat ng maibigan mo ay maibibigay nila sa iyo.
Ayoko. Ayoko sumama sa kanila. Kung maiiwan ka, Lola, di ba ikaw ang inay ko? Ang lola ko?
Oh, Isa, ang inay mo ang aking anak. Kaya ako ang iyong lola.
Ikaw ang nagpalaki sa akin, di ba, Lola? Mahal mo ko. Dahil kasama mo ko. Lagi-lagi. Ikaw ang lola ko. Mahal na mahal kong lola ko.
Ang pag-alis ng isang ina upang magtrabaho sa abroad ay may malalim at iba't ibang epekto sa mga anak, lalo na sa kanilang emosyonal, sosyal at psikolohikal na aspeto. Narito ang mga ilan na pangunahing impact o epekto nito. Pangungulila at lungkot. Karaniwang nararamdaman ng mga bata ang matinding lungkot at pagkamis sa ina, lalo na kung bata pa sila at malapit sa ina. Nakakaramdam din ng abandonment. Maaaring isipin ng bata na iniwan sila, lalo na kung hindi naipapaliwanag ng maayos ang dahilan sa pag-alis. Insecurities, nawawala ang sense of security ng bata kapag wala ang nanay sa tahanan. Pero mga behavioral social impact din ito dahil ang mga bata ay maaaring may pagbabago sa ugali. Ang ilang bata ay nagiging tahimik, iritable o rebelde bilang tugon sa pagkawala ng kanilang ina. Kakulangan sa gabay, nahihirapan sa desisyon o pagkilos dahil kung sa presensya ng isang nurturing figure. Paglayo sa iba, maaaring mag-develop ng trust issue o kahirapan sa pakikisalamuha sa ibang tao.
Ano ang epekto nito sa edukasyon at disiplina? Maaring may kakulangan ng suporta sa pag-aaral. Bumababa minsan ang academic performance dahil wala ang mga nanay na gagabay sa kanila. Pagkakaroon ng role reversal. Minsan ang panganay ay napipilitang gumanap bilang nanay ng mga kapatid. Ano naman ang posible, posible, positibong aspeto nito? Ang pagkakaroon ng inspirasyon. Maaring makita ng bata ang sakripisyo ng ina bilang inspirasyon upang magsikap sa buhay. Mas maayos na material dahil sa pagpapadala mo, mas matutugunan ang pangangailangang pinansyal tulad ng edukasyong pagkain at tirahan. Maaari kayong uh, regular na komunikasyon. Nandiyan na ngayon ang video calls, chat, sulat, mahalaga para sa koneksyon. Support system sa bahay. Mahalagang may pagkakatiwalaang kamag-anak o guardian na, magpa- na pagkakatiwalaan na magbibigay pagmamahal at gabay. Emotional support. Bigyan pansin ang nararamdaman ng bata at hayaan siyang magpahayag ng saloobin. Iyan ang mga ilan na paalala namin mula sa inyong Kakampi Online.